Ayun na nga mga ka-alias Pogi, ito na nga pala yung part 2 ng gagawin natin, maglalagay tayo ng lambat dito mga tropa. Dahil nga sobrang ang baba ng bakod, tas dito rin guys, nakita niyo dito guys, hanggang doon yan sa dulo guys, lalagyan natin ng lambat dyan. Ayun guys, ito na yun. Haba pa niya, no? Diba napaka-astig na itong gamit natin to guys, hindi natin kailangan ng cameraman. Ito mga tropa, sinusundan tayo niya, no? Oh. Oh. Oh, diba? Hindi natin kailangan ng cameraman, mga cameraman. Nabubulol-bulol na naman tayo. So ito na yung part 2 mga boy. Hindi na natin ito papatagalin pa. Let's go!
Na nga mga ka-alias Pogi, no, pinagpatuloy ko na nga pala yung pagkakabit ng lambat dito sa dulo guys. Dahil nga importante natin matali natin ng mabuti yung ilalim dahil nga dyan yung mababa yung bakod, dahil dyan pwedeng umakyat yung ahas yan. Pag umakyat yan talaga, nako, biyaheng debas ka talaga. Ito nga guys, patuloy ko na at talagang nahirapan talaga si alias Pogi dahil nga wala tayong alalay mga boy, wala tayong tagahawak, kaya tinatyaga-tyaga ko na lang tong ikabit yung nylon para naman matapos tong trabaho natin. Pero feeling ko na naman, hindi na natin matatapos to guys. Kung akalang maliit talaga sa video ni alias Pogi, pero mahaba yan guys.
Ito nga pala yung nylon guys, medyo talaga mahirap talaga siyang suksok sa ilalim kasi kailangan natin guys na talagang ito yung pinaka-importante sa baba. Kailangan natin ilak ng maayos yan dahil nga syempre ito mababa yung bakod. Tingnan nyo naman yung bakod guys, hanggang dito lang. Tapos merong madamo-damo rito kasi baka may umakyat din si Bessie. Ayan guys, oh. Ito yung nylon guys na yung ginagawa ko. Talagang isa-isa ko talaga siyang pinapasok sa ilalim guys para maglock talaga sa baba, para hindi matulak or makapasok talaga yung ahas. Dahil sobrang hirap guys, lalo na pag may mga bata ka o yung mga lolo't lola nyo. Pre, mamaya kasarapan ng tambay, di ba? Tapos mamaya biglang, ay naku, talagang magiging hator ka talaga. Yan guys, nakita nyo, pinapasok ko sa ilalim. Yan, tapos papasok ko ulit siya dito. Tapos higpitan ko rito mga tropa. Sakit yan guys, oh, pulang-pula no. Diba? Yan guys, oh, tignan nyo. Sakit, sakit talaga sa kamay. Kaya madali lang talaga magkabit ng lambat. Ang mahirap itong magtali guys. Kailangan ano yung lock mo. Kasi talagang makakalusot pa rin yung mga ahas dyan. Oo nga, nalagyan mo ng lambat yung taas. Pero yung sa baba naman, hindi mo naman nilagyan ng ganito para maging ano siya, hindi siya matulak. Talagang ano ka talaga guys, biyaheng bebas ka talaga dito pagka hindi mo nilagyan ng ganito. So yun guys, sobrang init na. Kukunin ko na yung sombrero ni alias Pogi. Let's go!
Nga mga ka-alias Pogi, na hindi naman sinasabi ko dito. Sobrang hirap na talaga mag-voice over talaga. Sobrang hirap na talaga sobrang hindi naman sinasabi ko mga <laughs> So ito na nga guys, nag-vlog na ako sa araw. Nakita naman si alias Pogi, di ba? Nagba-vlog talaga ako. Sobrang bilis na bilis salita ko. Dati kasi ako rapper guys, nag-retire lang ako guys. Mga ka-alias Pogi, nasunod-sunod ko na pinasok yung nylon doon sa may net. Baka naman ibang pinasok ang inisip yung mga bastos kayo ah.
So yun mga ka-Alias Pogi, hanggang ngayon dito pa rin tayo dahil nga sobrang hirap maglagay ng nylon na ganito mga tropa. Kaya ito, di pa tayo matapos. Sunod, malapit naman na. Next na tayo dito sa kabilang side. Grabe po sa si Alias Pogi, no? Baka naman Aqua Plus. <laughs> So guys, ito yung ginagamit sa mga mangingisda guys, to yung lambat. Lambat at saka nylon. Kaya yung mga masisipag natin mga mangingisda, talaga nagkakaroon sila ng sugat-sugat dito guys. Grabe ba naman ito guys, kahit daliri mo kayang putulin nito. Oh. Lalo pag nasa dagat kasi basa-basa yung kamay mo, sa hatakan yung ganun, ganun. Para sa mga isda, di ba, yung lambat nyo, puno-puno ng isda, sa hatakan yung ganun. Tapos nylon, sakit sa kamay. Kaya pagtali pa lang si Alias Pogi, oh. Ito yung kamay ni Alias Pogi, oh. Huh! Yun mga ka-Alias Pogi, no? Kaya ginagawa ko to guys, personal vlog ni Alias Pogi ito, sinashare ko na lang din sa inyo na balang araw kung kayo din magkaroon din kayo ng farm, lalo tabing ano kayo, bukid kayo guys. Siyempre hindi natin maiiwasan yung mga Philippine Cobra, King Cobra. Napakadelikado yan guys, isang tuklaw lang sa inyo, sigurado yan. Biyaheng debas ka. Kumbaga binabahagi ko lang din yung mga natututunan ko rito sa farm dahil nga ako first time ko lang din na ganito yung ginagawa ko rito kasi as in talaga dati sa Bulacan puro trabaho ako. Halos lahat ng mall pinasok ko na. Kaya kumbaga ito, noon kasi hindi ako nagba-vlog, hindi ko mabahagi sa inyo yung ginagawa ko. So ngayon, binabahagi ko sa inyo. Siyempre balang araw pag kayo rin nagkaroon ng farm, siyempre ako rin nangangarap din ako magkaroon ng farm. Balang araw magkakaroon din tayo soon naman. So ayan guys, advisable ko lang, pag mababa yung bakod ninyo, lagyan nyo lang ng lambat, lalo na pag nasa bukid kayo, parang safety na rin. Tapos lagi tayo maglinis ng kapaligiran para iwas na rin ahas guys. Kasi kami rito guys, pag mga dahon, ng mga basura, hindi kami basta-basta, hindi kami nagtatapon kung saan-saan ng mga basura, mga dahon, sinusunog namin para wala talagang babahayan ng ahas, lalo yung mga tambak na kahoy, mga sako-sako. Yan kasi yung mga gustong bahayan ng mga ahas guys. Kaya kayo guys, lagi kayong maglinis at huwag kayong basta-basta magtatapon ng basura kung saan-saan guys. Para naman yung mga tropa natin, mga bes yan, doon lang sila sa mga bukid, kainin lang yung mga daga ba. So huwag natin patagalin to, pagpapatuloy natin yung ginagawa natin. Thank you nga pala sa mga sumusuporta kay Alias Pogi at magtutuloy-tuloy pa tayo. Let's go. Oops, wait lang nga pala. Yung pangarap ko nga palang camera, instant 360 camera. Gusto kong bumili nung guys, pangarap ni Alias Pogi para pa nag-brum brum brum tayo, makikita yung magandang view. So yung mga idol natin, mga vlogger, Team Itik, yan, Sir Gavin, yung mga idol ni Alias Pogi, Cong TV. Sana balang araw mapansin niyo si Alias Pogi. Soon. Soon. Let's go.
Ito mga ka-Alias Pogi, no, malapit-lapit na tayo makakalahati sa kinakabit nating lambat mga tropa. Talagang tiyaga-tiyaga lang talaga yung ginagawa ko rito. Kasi nga one by one ko talagang pinapasok ng nylon sa ilalim dun sa may net para talagang saradong sarado. Para si Bessie kahit umakyat siya, hindi niya kayang itulak yung net. Dahil nga pag di natin nasarado ng mabuti, yan, sayang lang pinagpaguran natin. Sayang lang din ang pinagbilad ni Alias Pogi dito guys. Kaya naman si Alias Pogi talagang todo lock na lock. Kala mo talaga professional ka boy. So guys, alamin niyo yung mga bagay na hindi niyo pa kayang gawin para meron kayo natutunan. Para hindi nasasayang yung araw niyo kakatulog, kaka-cellphone, kakahiga, mga buang kayo. Tapos kakain na lang kayo sa bahay ninyo kahit hugas ng plato, di kayo makahugas, ambot.
Mga kalyas Pogi, ginabi na naman tayo sa pagkakabit ng lambat dahil nga sobrang hirap magkabit ng nylon. Wala tayong kasama rito, solo lang natin to dahil nga si Tropang Toto may sakit pa. So hanggang dito na lang muna yung vlog ni Alias Pogi. Maraming salamat sa mga sumusuporta kay Alias Pogi. Magtutuloy-tuloy pa tayo, marami pa tayong good vibes at kalokohang mga i-upload. So hanggang dito lang, men. Peace out, men.